Gaano katotoo na ang teorya ng Greed Island ay nasa loob ng Dark Continent? Pag-uusapan natin yan sa video ito. Sa mundo ng Hunter x Hunter, ang Dark Continent ay isang misteryoso at mapanganib na lugar na puno ng hindi pa natutuklasang nilalang, halaman at sinaunang lihim. Ang Greed Island, isang tila mahiwagang laro na ginawa ng mga Nen user, ay nagpapakita ng mga katangian at misteryo na nagpapaiwatig na maaaring matagpuan ito sa loob ng Dark Continent. Narito ang isang mas malalim na teorya na sumusuporta sa ideyang ito. Una, ang natatanging flora at fauna. Ang Greed Island ay tahanan ng iba't ibang natatangi at mahiwagang nilalang tulad ng Archangel's Breath at Blue Planet na hindi pa nakikita saan man sa kilalang mundo. Ang ganitong uri ng flora at fauna ay tumutugma sa reputasyon ng Dark Continent na mayroong samot-saring hindi pa kilalang anyo ng buhay na may potensyal na magdulot ng mapanganib o magbigay ng pambihirang kapangyarihan. Pangalawa, ang makapangyarihan at mahiwagang Nen abilities. Ang mga mekanika ng laro ay pinapatakbo ng di pangkaraniwang Nen abilities na nagpapaintulot sa mga manlalaro na makipag-ugnayan sa kapaligiran sa paraang tila hindi kapani-paniwala, gaya ng paggamit ng mga spell card at instant teleportation. Ang ganitong makapangyarihang fenomena ng Nen ay mas maaaring maganap sa isang lugar tulad ng Dark Continent, kung saan ang kapaligiran ay puno ng enerhiya at kapangyarihan na maaaring itap ng mga Nen user. Pangatlo, pagkakahiwalay at kakulangan ng impormasyon. Ang Greed Island ay lubhang hiwalay at kakaunti lamang ang mga may alam tungkol dito. Maliban sa mga mas malalakas na hunter at mga mayayamang individual, ito ay kalintulad ng sitwasyon sa Dark Continent na bihira lamang napupuntahan at napag-aaralan dahil sa sobrang panganib at misteryo. Ang pagkakahiwalay ng Greed Island ay maaaring indikasyon na ito ay nasa isang lugar na mahirap abutin at mapanganib tulad ng Dark Continent. Pang-apat, mga istrukturang lihim at sinaunang teknolohika. Ang Greed Island ay may mga istrukturang tila galing sa sinaunang panahon at gumagamit ng teknolohiya na hindi pangkaraniwan sa kasalukuyang mundo. Halimbawa, ang mga lugar na parang sinaunang ruins at ang paggamit ng mga artifact na may espesyal na kapangyarihan ay maaaring senyales na ang isla ay bahagi ng mas lumang kontinente na puno ng misteryo. Panglima, ang koneksyon ng mga tagapagtatag. Ang mga tagapagtatag ng Greed Island, kabilang sina Ging Freecss at ang iba pang mga hunter, ay kilala sa kanilang pambihirang lakas at kaalaman. Ang kanilang kakayahang lumikha ng isang laro na ganito kahirap at, at misteryoso ay nagpapaiwatig na sila ay may access sa mga kaalaman at resources na maaaring matatagpuan lamang sa Dark Continent. Pang-anim, kakaibang geografiya. Ang Greed Island ay natatanging topografiya at klima na hindi matatagpuan kahit saan sa normal na mundo. Ang kakaibang anyo at kalupaan at iba pang microclimates ay maaaring resulta ng paglikha sa isang lugar na nagtataglay ng hindi pangkaraniwang mga elemento tulad ng mga makikita sa Dark Continent. Pampito, paggamit ng ancient spells at artifacts. Maraming mga spell at artifacts sa Greed Island ang nagtataglay ng kapangyarihang hindi pa natutuklasan sa ibang lugar. Pagkakaroon ng ganitong uri ng mga sinaunang kagamitan ay nagpapaiwatig na ang lugar ay may direktang koneksyon sa mga misteryo ng Dark Continent.
Pangwalo, mga mapa at lokasyon. May mga indikasyon na ang mga mapa at ilang bahagi ng Greed Island ay pagkakatulad sa mga lumang mapa ng Dark Continent. Ang mga lugar na ito ay nagpapakita ng mga ruta at landmark na posibleng konektado sa hindi pa nalalantad na bahagi ng mundo. Pangsyam, pag-iral ng mga Phantom Beast. Ang Greed Island ay may mga nilalang na maaaring ituring na Phantom Beast, mga nilalang na kilala na nagmula sa Dark Continent. Ang pagkakaroon ng mga ganitong nilalang ay nagpapahiwatig ng direkta o indirektang koneksyon sa mas malawak at hindi pa natuklasang kontinente. At ang panghuli, ang kwento at pahiwatig mula sa manga. May mga pahiwatig at di tuwirang pagsasabi sa manga na ang Greed Island ay may mas malalim na kahulugan at koneksyon sa Dark Continent. Ang mga dialogue at backstory na binanggit ng mga karakter ay nagpapakita ng posibleng relasyon dito. Ang iba't ibang natatanging katangian ng Greed Island ay tumutugma sa mga misteryo at panganib ng Dark Continent. Dahil dito, may posibilidad na ang Greed Island ay nasa loob mismo ng Dark Continent, isang teorya na nagbibigay ng bagong dimensyon sa pagkakaintindi sa mundo ng Hunter x Hunter. Kung nagustuhan mong video ito, huwag niyong kalimutan mag-like at subscribe and hit the notification bell button para updated kayo palagi sa ating video. Maraming maraming salamat.